Mag-ingat sa matandang babaeng kumakatok at humihingi ng tulong. Huwag mo siyang kakausapin kasi baka mamaya eh magaya ka sa mga naging biktima ni Lola. Story time. Puti ang buhok, kulubot ang balat at nakabalot sa tela ang ulo o katawan. Yan ang itsura ng matandang nangangatok at humihingi ng tulong. Pero hindi naman talaga tulong ang hinihingi niya. Kailangan niya ng taong mabibiktima. Napanood ko to sa social media at sa tingin ko, madaming tao ang dapat makaalam kay Lola at sa mga naging biktima niya. May isang biktima na tawagin natin sa pangalang Kalo. Sinabihan siya na meron daw isang matandang kumakatok sa gate. Paglabas niya, nakakita siya ng lola na nakaupo. Ang sabi sa kanya ng matanda, "Pwede mo ba akong tulungan?" Nilapitan siya ni Kalo, isang gesture na nagpapakita na gusto niyang tulungan yung matanda at ito yung pagkakamali niya. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di niyo pa ako pina-follow eh, i-follow niyo na ako. Ang sabi nung matanda, masakit daw yung paa niya, kaya mas lalong lumapit sa kanya yung binata. Tapos, hinawakan ng matanda yung kamay ni Kalo, sabay sabi ng, "Alam mo ba, kaya ako nandito?" Sumagot si Kalo ng, "Bakit po?" Sabay sabi ng matanda na kaya raw siya nandun eh dahil gusto raw niyang dalhin si Kalo sa kabilang buhay. Kinilabutan si Kalo at biglang tumakbo pabalik ng bahay. Kaya lang merong problema. Biglang naglock yung gate ng bahay nila. Sumisigaw siya sa takot. Tapos biglang nagsalita yung matanda, "Akala ko ba tutulungan mo ko?" Unti-unting lumalapit yung matanda kay Kalo. Tapos bigla niya tong nahablot. At sumisigaw lang si Kalo at pilit na binubuksan yung pinto. Hindi nagtagal, eh biglang nagbukas yung gate at nakakita si Kalo ng pamilyar na muka. Ito ay walang iba kundi ang content creator na si Sir Gavin. Pinaprank lang pala ni Sir Gavin yung mga kasamahan niya at nag-hire siya ng isang artista para takutin yung mga kasama niya. Nakita ko lang yung video habang nagsuscroll sa social media at naisip ko na kung ako yung ipaprank na to, eh legit na matatakot talaga ako. Madami pang natakot si Sir Gavin na mga kasamahan niya. Panoorin niyo sa social media platform niya.